Good morning, mga brothers and sisters. Nandito tayo ulit sa Jasmina Game Farm. Mapapansin nyo, bagong tabas yung mga damo natin dito, no? Pero marami pa, malaki pa yung tatabasan na damo. Pero dito sa may, ayan, makita nyo, bagong tabas, bagong grass cut. And for today's video, mag-groom tayo ng mga young stags natin. Gugupitan natin sila ng mga palong. Yan, ito yung mga gugupitan natin. Yan. Siyempre, nandito yung ating exclusive na mag-groom sa ating mga young stag. Ang pagbabalik ni The Professional. Ayan, no? So, ngayon, ang gugupitan natin is anim na stags. Itong hawak ni The Professional, ito yung ating machine white. So kung makikita nyo, yung palong niya medyo, yan, bumabagsak na, oh. So dito sa amin, mga 7 months, no? Mas maganda 7 months yung stag bago natin gupitan, medyo magulang na ng konti. Ito naman hawak ni Bert, yung ating bagong drop na handler, si Bert. Ito yung Gilmore Melsim Black. Ayan, maganda yun. So medyo magugulang na yung palong kaya pwede na silang i-groom ni The Professional. Mga ilang minuto yan matatapos?
Sandali lang, boss, to. Depende pag malikot.
<laughs> So, dito sa amin, isang tigahawak, hahawakan ni Bert yung stag, and then si The Professional yung maggugupit ng ating at mag-groom ng ating mga stags. Siyempre, hindi natin pwedeng pakita yung paggugupit, no, sa YouTube. So, siguro pagyayari na lang, no? Doon natin pakita kung gaano kahusay at kagaang ng kamay ni The Professional. Lagi siya yung naggugupit dito sa atin. Ayan. So for today, anim na stag lang yung gugupitan niya.
So let's see, no, after nung gupit, papakita namin sa inyo kung gaano kakinis at kapogi yung kalalabasan ng mga stag natin. Okay? Okay. So hindi natin pwedeng pakita yung ano, no, yung paggugupit. Doon sila magugupit sa banda ron. Okay. And then medyo malinis na rito sa ating cording. Bilis humaba ng damo kasi maulan na dahil sa bagyo. Siguro mga ilang araw pa to bago malinis yung kabuuan. Yan. By the way, sa mga nagtatanong ano regarding sa raffle, siguro next week i-announce natin yung kung paano sumali at kung ano yung mga pwedeng mapanalunan, no, sa ating free raffle. So watch out lang mga brads, no. Ito ulit, pakita ko ulit sa inyo kasi nanghuli ulit kami ng mga pullets, no, sa range. So nadagdagan ulit yung mga ating mga pullets. So as mentioned before, dito tayo kukuha ng mga prices. So lahat to selected na. Dami niya, no? Almost siguro 100. Selected na lahat yan. <clears throat> Yan ating mga pullets. Marami tayo dito mga Gilmore. Ayan, ah. Gilmore Black. Okay, so yun lang, no. Short video lang to. Napasyal lang ako sa farm para magupit ng ilang stags. Pinakita ko lang sa inyo. Siguro next video pakita natin kung ano yung itsura na nila, no, after magupitan. 7 months kami nagugupit dito. Mas maganda, mas magulang yung manok. Pero dahil nga mga early bird sila, kailangan magupitan kaagad. Kasi yung labanan nasa 8.5 months to 9 months. So mas maganda nagupitan na. Para yung pag nilaban sila eh, Magaling na magaling na yung gupit nila. May mga batang stags na mabilis sa ano, no? Bumagsak yung palong. Pero so ang ginagawa namin doon, ginugupit na rin namin. For example, mga 6 months, medyo tumutumba na yung palong, ginugupit na rin namin. Pero pag hindi naman tumutumba, 7 months ang pinaka magandang ano, no, edad para sa amin, no, 7 months. For stags. Yan. So mapapansin nyo to, ito mga gupit na to, no, lahat na to. Ayan, ah. Yan. So balik tayo sa free raffle, no. Marami tayong paparaffle ng mga pullets, yung mga selected pullets natin. Yun ang mga prizes. Each winner na mananalo, each winner mananalo ng pair na pullets, no? So, pwede siyang pumili kung anong bloodline ang gusto niya. Once na confirm na panalo siya, so yun ang ibibigay natin sa kanya. Of course, yung shipping, o pwede niyong kunin dito sa farm, tulad nung nakaraang taon, kinukuha nila sa farm, or i-arrange nila yung shipping, no? Marami naman mga transporter dyan. Yung iba nga, ano lang, ano, yung mga motor. May mga motor na kasing nagse-service. Pipick upin sa farm, dadalhin dun sa yung hindi naman kalayuan, ano. So bahala ang winner na mag-arrange ng mga mapapanalunan nila. Or pwede i-pick up nila sa farm. Mas maganda para makapili sila. Pwede kayong pumili dito sa mga pullets na nandito sa atin. Anyway, lahat naman yan selected na. Yung mga hindi, yung iba kasi kinakal na namin, no, once na tingin namin na hindi po pwedeng gawing materyales. Okay? Yan. So guys, hanggang dito na yung video, no, kasi medyo busy kami dito sa farm. Salamat sa mga patuloy na nanonood na ating video. Paki-like na lang and share, no. At pag di pa kayo mga subscriber, please subscribe para sa darating nating raffle maka-join kayo, okay? So Maraming salamat and mabuhay po tayong lahat. Bye-bye.